In-on mo siya, automatic na magre-record siya. May tumawag sa'yo, ma-access mo rin. Ayan. Ayan, bali, tapos na natin installan to ng camera. Front and rear. Bali, sa harapan, dito natin ilalagay. Binutas ko lang yung pinaka-windshield niya. Tapos, nilabas ko yung mismong camera. Bumagay naman, kaya okay lang siya. Ayan. Tapos ito nga pala yung pinaka-display. Ang camera natin, ito yung pinaka-monitor niya. Bali, nilagyan natin ng separate switch. Para kahit mag-on ka ng main switch ng motor mo. Ngayon, nilagyan natin siya ng sariling switch. Dito natin nilagay. Ayan. Pag in-on mo to, ayan, in-on ko na. Ayan, naka-on. Ayan, lumabas sa kanya. Then, konting view lang dito sa camerang to. Ang silbi nitong manual switch na to, para medyo malapit sa'yo. Ba, para wag mapindot, yan, no? Nakalock siya. Ngayon pagka, yan, nakasign yung lock niya rito. Ngayon pagka i-unlock mo yung screen, press hold lang, tapos mag-green yung pinaka-sign niya rito, symbol niya. Wala na yung lock, ma-access mo na yung camera. Yan. Ito nga pala yung sa harapan na camera. Tapos sa likod, ito yung likod. Ayan, likod. Ulitin natin. Ito yung sa dual. Itong maliit na portion na to, ito yung sa likuran, ito yung sa harapan. Ngayon, pwede mo siyang pagbaliktarin. Ayan, sa harapan. Pwede siyang sa harapan lang. Tapos pwede naman yung sa likod. Ayan, sa likod. Ngayon, nagre-record siya. Off natin record. Automatic, pag inon mo siya, automatic na magre-record siya. Tapos punta naman tayo dun sa connection ng cellphone. I-connect lang natin. Buksan lang natin yung Bluetooth natin. Ngayon siya nakabukas na yung Bluetooth. Buksan natin yung Bluetooth ng cellphone. Ayan. Ayan, naka-open na yung Bluetooth. Re-read niya ng automatic naman yan. Ma-detect niya. Ngayon, ma-access niya na yung ano. Ayan. Ma-access niya na yung cellphone mo. Bali, ito kasi yung gagamitin mong pang-Waze. Yan, naka-access na yan. Bibitawan ko muna ito para dito natin buksan.
Ayan. Naka, ano siya. Tapos yung tire indicator niya, na yung pinaka front tire ko, medyo bumaba yung hangin. Kaya nag-warning siya. Ayan, yan yung sinasabi ko sa yung front tire. Low na yung pressure niya. Ma-access mo na ngayon yung, pwede ka na mag-Waze dito. Na kahit hindi mo na ilagay yung cellphone mo. Tapos pag may tumawag sa'yo, ma-access mo rin. Ayan, may mga call, ano. Tapos pag sa messenger, ayan, sa messenger. Ayan, nagwa-warning siya basta't bumaba yung pressure ng tire mo. Tapos sounds, wala tayong ano eh, kaya walang sounds. No, pupunta kayo sa search yan. I-type nyo lang kung saan kayo pupunta. Ayan, automatic na siya mag, ano. Tapos start.
Head southwest on Tulingan Street toward Dagat Dagatan Avenue, then turn right onto Dagat Dagatan Avenue.
Ayan, automatic naman siya. Kung ano yung gamit mo sa cellphone, kung paano mo gamitin, ganun din dito. Ayan, warning siya. Oh. Talagang palitin na kasi yung gulong ko sa likod, sa unahan. Tapos kung alis ka naman dito, pindutin mo lang to, balik ka dun sa camera. Ayan. Ayan yung likuran. I-playback mo siya. Halimbawa, kukunin mo yung na-videohan, playback lang dito. Ayan na yung kanina. Ayan yung playback niya. Naka-loop naman yan. Baga pag nag-record siya, dire-diretso. Tapos pagka napuno na yung ano, buburahin niya yung mga, papatungan niya, napapatungan na lang. Buburahin niya automatic yun. Tapos pwede rin nyo rin siyang i-save kung kailangan i-save. Di pa natin masyadong kabisado yung pag-operate dito, no? Di pa natin masyadong nakakalikot. May manual naman siya para masundan nyo. Yung mga naibigay ko sa inyo, yung mga basic pa lang. Ngayon, yun, available to rito sa ating shop. Meron tayong unit na ganitong ganito. Doon naman sa mga meron na, bali nag-install po tayo. Nakapag pala siyang panel. Kung gusto nyong makita yung tire pressure nyo, ayan, meron siya. Tapos meron din siyang ano, GPS in case na nawala yung motor nyo, hindi nyo alam kung o may humiram, ma-detect nyo siya sa pamamagitan ng cellphone nyo.
Yun, dito lang yan sa scooter attack. Ngayon, pagka i-off mo naman siya, meron siyang safety shutdown. I-off natin dito sa sarili niyang switch, off ko. Yan, may safety shutdown naman siya. Kaya hindi siya maapektuhan pag nag-off ka ng makina.